Ayan, magandang gabi mga ka-alien. So, six P M ako lumabas. Tapos mga ten minutes lang ako nag-intay, may pumasok sa may Policarpio R S G. Yon, Kuya Edwin, shout out sa'yo. Ito na yung ano mo, sinasabi mo ah, pagka next vlog. R S G nyo sa mga kasama ko dyan, lalo lalo na kay Kuya Edwin. Ingat kayo palagi sa inyong pag-deliver. So ayun, naka-pick up nga tayo sa R S G. Ang pamasahe ni ma'am is two hundred two. Nagbigay siya ng two hundred thirty. Nagpababa siya rito sa Science Hub sa may McKinley. So dito. Dito rin office ng misis ko eh. So ayun mga ka-alien, update ko ulit kayo mamaya kung anong mangyayari. Ayan, update ulit. So parang nangyari na uli ito mga ka-alien. So di ba naghintay nga tayo sa McKinley. Ngayon, may pumasok na booking papuntang S M Bicutan. So kung natatandaan nyo yung mga nakaraang video ko, dito rin ako naghintay sa S M Bicutan. So ayun, pero pamasahe ni ma'am, J R P bayad na. Wala nang sisingilin. Kailangan ko rin naman kasi para di na ako magta-top up. So maghintay ulit tayo dito. Maghintay ulit ako kung may papasok. So, ayan, S M. Waiting tayo dito. Marami tayong mga ibang kasamahan doon sa dulo. Yan. Daming Joyride Biker dyan. Shout out sa inyo. So update ko ulit kayo mamaya mga ka-alien. So, update ulit mga ka-alien. So sa tiyaga ako maghintay ng booking sa may S M Bicutan. Nakakuha tayo papunta rito sa may Pasay, sa may top. So hintay tayo uli ng booking. Sana may pumasok pakainta para masaya. <laughs> Update ulit. So nakakatawa lang, no? Yung nakuha natin sa Pasay kani-kanina. So ang drop off niya dito sa may Science Hub uli, sa may McKinley. So J R P ang bayad, wala na siyang babayaran. So hintay uli tayo, di pa ako nagdi-dinner. Oras na ba? nine twenty na. So hintay uli tayo. So hanap muna ako ng pwesto para makakain.